Hello? Ayan, magagamit na nako ang mic wireless. Hello? O naa ko'y kuan? Naa ko'y okra, mga unta ninyo og pangat. Pangat. Pangat na gibutangan nako siya og talbos. Talbos oh, talbos ng kamote. Og naay asa na to? Ako nang gikawkaw, ako ra bitaw mokaon. Og sili na atsal, mao na lami kaayo. Siyempre dili gyud mawala ang red rice. Hala, nindot lagi ay. Katong kuan nako niya, katong una nakong gigamit kini. Tas pangalawa nakong gamit, nganong dili man gumana? Mao dito, kailangan diay i-open ang OTG, i-open ang OTG tapos katong imong na tapos naay apps na i-download para gumana, kabalo na ko karon. <laughs> Katong ning agi wala gyud, naunsa naman ni oy. Karon okay na, gamiton na nako ni. Excited na ako. Excited na ako sa wireless na mic. Ha, barato ra ni. Barato ra ni siya. Pero akong gamiton ha. Siyempre, idikit nako dire. Hello, hello. Ah? Natagob ko ba? Gigaya nako tong sa mukbang ba, tong tagob ko. Moana. Moana ba? Jesus name, amen. Wala pa siya. Na-excite ako ba? Isang kamot lang akong gamiton. Ito, talbos. Lami kang talbos.
Manol lang. Ay, manol lang siya. Lami kaayo akong pangat. Ngaon ta ninyo og kini oh. Yee. Lami kaayo. Me. Okra. Kayo ba pag mukaon mag okra, kuhaon niyo ang liso o inyuha ng kanon na kasama ang liso? Lami ang pangat. Sili. Siling atsal. Lami. Subukan niyo 'to ikuan ibutang sa tinola, ing-ani lang siya tapos lami siya. Para sa akoa lami, ewan ko lang. Para sa inyo. Ngaon ta ninyo. Kamo, unsa imong sud-an diha? Oo, sige. Kanang kuan, sibuyas na puti. Lami.
Okra. Pait kaayo ba na wala ka katungtong og college. Nya mag-apply ta sa mga call center na ang gipangita nila mga 2 years undergrad ng college, 2 years pod na naka-eskwela og college. Na. Nya vocational lang akong nahuman. Wa gyud. Kaya daghan kay mga Pilipino na sa ibang bansa nagtrabaho kay diri man gud sa Pilipinas, sa tinuod lang wala na age limit, kailangan fresh graduate. Daghang anik-anik diri sa Pilipinas.
Ma! Ay, mag-charger. Ay, mag-charger.
Kabanha pud nimo eh. Kaya daghang mga Pilipino na gamay sahod diri, kailangan fresh graduate, kailangan naka-experience sa trabaho. Wala. Walay ayo ang Pilipinas pag nag-apply ka diri. Tapos na age limit pa. Di pa mo mga unte?
Ubos na. Ubos na. Hurot na. Hurot na. Bye-bye na.